I graduated as uh, B S Physical Therapy for uh, batch two thousand, uh, two thousand one. And then, uh, bakit P T sabi nila? Kasi pag nag-P T daw, uh, maganda yung opportunity pag nag-abroad. Pero unfortunately, two thousand one, hindi na in demand ang pagka-P T. Dahil sa kagustuhan yung pangarap na mag-abroad, kasi sabi pag nag-abroad daw yayaman, uh, naghanap at naghanap ako ng work ng, uh, ng agencies or mga iba't ibang uh, trabaho dito sa Manila. So lumuwas ako dito sa Manila, two thousand one, ayun, naghanap ako ng mga work. So for one year, hindi ako nakapaghanap. So sinasabi kasi pag graduate ka daw, madaling maghanap ng trabaho, pero hindi pala ganun kadali. Nakapag-work din ako dito sa Manila. Nakahanap ako ng work. Medyo related din naman sa, sa profession ko kasi nag-work ako as fitness specialist or parang gym instructor, gano'n. Mula nung time na nag-gym instructor ako two thousand one, tuloy-tuloy na yon, almost more or less ten years. Inabot ko rin yung mataas na position. Naging gym manager din ako. Tapos nung gym manager ako, nagkataon na talagang nakahanap na rin ako ng agency for U K. So nag-apply ako, na deny-deny din yung, uh, papers ko until such time na, na nakita ko rin si VMobile two thousand nine. Nabigyan lang ako ng flyer and then tinignan ko lang. That was two thousand nine. Pero hindi ko siya masyadong kinarir actually. So nagkataon na approve din yung visa ko for U K. So two thousand ten nakaalis ako. Nakarating ako sa U K. More or less six months lang ako sa U K. Nakita ko yung mga kasama ko dito sa Pinas na, na talagang umasenso din dito sa VMobile. So sabi ko parang totoo yata yung negosyong yon, sabi ko habang nasa U K ako. So nung one year na ako sa U K, nag-decide ako na umuwi dito sa Pilipinas, one year lang. At yun nga, nung umuwi ako dito sa Pilipinas, uh, ayun, syempre hindi natuwa yung magulang ko at nanghinayang din sila, pati yung mga kaibigan ko sa U K, sabi, ba't ka uwi ng Pilipinas? Napakaganda na yung opportunity natin dito. I have three kids, so parang ang hirap malayo sa pamilya. Ayun, umuwi ako dito sa Pilipinas. And so far for, uh, less than a year, uh, nakuha ko yung hindi ko ni-expect dito sa business na to. Bili ko yung sasakyan, mga ganon. So nakapag-travel din ako kung saan-saan, including abroad. Nakapag-travel kami ng misis ko abroad dahil sa business na to. Nakarating kami sa mga lugar na hindi namin ini-expect na mararating, ganon. Uh, ang kagandahan kasi dito sa VMobile, yun nga, pag sineryoso mo talaga siya, makukuha mo talaga yung sinasabi nating, uh, yung big promise ng VMobile na yung time and financial freedom. Sabi ko kasi, uh, sa sarili ko mismo, hindi ko iniisip na, pa, kumbaga yung kikitain ko doon sa taong kausap ko. So iniisip ko yung opportunity na na-offer ko sa tao para pagka nire-reject akong ganon, sabi ko, nanghihinayang ako sa kanila.
Kasi napakagandang opportunity yung ino-offer ko. Tapos pagtatawanan ka lang, pipilosopuin ka lang. So napakalaking challenge din sa akin yon at the same time kasi sabi ko nga, uh, hindi ako ang nawalan pero sayang yung opportunity na ino-offer ko sa kanila. Sana kung makikita lang nila yung iniisip ko, sana kung makita nila yung opportunity na nakikita ko dito sa Vmobile, di sana sabay-sabay kami sa pag-angat. Sa mga gustong maging successful dito sa Vmobile, uh, masasabi ko lang seryosohin natin yung business. Kasi sobrang importante yung uh, pagiging seryoso natin. Sabi ko nga na kung hindi naman natin seryosohin yung business, it will be useless. Kahit gaano kaganda yung pinapakita namin na trainings, gaano kaganda yung company natin, at kung gaano kaganda yung produkto natin, kung hindi naman natin isasapuso yung bawat tinuturo, yung commitment natin ay kulang, so magiging useless din siya. So advice ko, yun nga, seryosohin natin. Huwag tayong makikinig sa mga kung ano-anong mga negative na sinasabi ng mga makakausap natin. Instead, i-take natin as challenge. So ang rejection dito sa business na to, very normal. Ngayon, uh, maging matatag lang, hindi naman, hindi ko naman sinasabing madali si Vmobile, pero kung ginawa mo siya ng tama, sobrang dali and it will be, kumbaga, sobrang sulit. So, pagtutulungan natin, hindi naman kayo magsosolo sa business na to. Nandito kami para makipagtulungan sa inyo.